Ang isusulat po dito yung pangalan ng miyembro.
Yun guys, may libreng lingap sa amin. Libreng pabunot. Oh, bait-bait na naman. Yung tropa ko magtatanggal ng ngipin kahit wala na.
Yan.
<laughs> Papatanggal niya po yung gilagid niya. <laughs>
Una, nabunutan na.
Pwede. one thirty yung duwa, dalawang B P, ganun pa rin.
Tapos yung nagpi-fill up po pero hindi marunong magbasa, hello.
Pangalan. Ay. Ang ilalagay po dito. Pangalan ng
Wala kang gamot, sir?
member. Member.
Palamig ka muna kaya doon sa center. Doon sa center, oh.
Ah, pirma ng attorney. Ah, libreng lingap guys.
Pila po.
May tag price ba yung jacket ni ate?
Kaya ko.